Ah, tulog kaayo pero ang cellphone, no? Ah, tulog jud ay kaayo.
Grabe, tulog giipit ra sa online. Gad jud kay ni ate oy. Tulog gid kay siya, babe. What? Tulog kaayo. Apil si Ading.
Ay, Diyos.
No, si Ading, grabe si Ading. Oh, tulog gyapon kaayo oh. What? Grabe mga bata oy.
Ading, oy. Ah, Ala, tulog, grabe jud katulog, babe.
Asa? Ah, Eh?
Oh. Oh.
Grabe, tulog jud. Oh, nakatawa man. Ah, si ate, grabe katulog.
Natulog jud kay si ate na, babe.
Oh, grabe. Mata, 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 mata.
Ay, jud kaayo.
Ano, grabe tulog. Tulog. Wala, wala ang mata ba nagliho. Wala, puti na lang yun. Natulog yun ay.
Tulog jud kaayo di oh.
Oh, grabe. Tulugan jud kay sa duwa ay.
Grabe ka katulog.
Grabe katulog. Ano?
Diyos, tulog daw.
Tulog jud kayo. Tanawa daw, tulog ba?
<laughs>
Si ate, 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 si ate. Tulog
Ah, tulog ka si ate. Ay, ay, ay.
<laughs>
Ah, tulog kaayo pero ang cellphone, no? Ah, tulog jud ay kaayo.
Grabe, tulog giipit ra sa unlan.
Cellphone sa ilalom.
Kurti ka.
Sabi?
Nabuya ni singot sa mga bata.
Diyan ka diri.
Naglaro na ako.
Ha?
Nakadalawang set ako naglaro.
Kasi ang kalaban.
Ah, tulog na si ate, Bit. Tulog na si ate.
Tulog, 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 tulog kay.
Tulog na si ate. Sabi? Ah, oh, ah, oh, ah, oh, alo, ulo, ulo, bigas, bigas.
Tulog, tulog, tulog.
Oh!
Tulugan di kayo. Si Ading, Ading, Ading.
Ading.
Uy, tulog naman si Ading di ay. Nang may surprise ka Ading. Be? Ito to. Uy, nara. Kana, di ba gusto na niya kaunon?
Ya, kano yan? Ya, kano
Tulog ka, uy. Tulog ka. Ha? Ba. Be, tanaw daw mata, be.
Sige daw, sige daw.
<laughs> Na mata daw tulog, be. Tanaw, be, tulog. Paano matulog ang bibi? Paano? Ano? Oh, grabe, bibi, kay siya, oh. Paano? Paano matulog ang bibi? Paano? Ganyan, ganyan.
Magul ana, ana man jud kaayo jud.
Lupa man kayo.
Ate, oh, ala.
Ala, balik ang niya, ate.
Ala. Ala, paano matulog ang bibi, te? Paano?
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 Ana man jud matulog ang bibi gud oh. Ana oh, ana oh, ana oh.
Ala, kadiri. Kadiri. Kadiri.
Sika sa masiguro.
Kani ang kan bitris. <laughs> Be, piyong na piyong. Oh, grabe, hindi mo tulog, bay. Ay, sapong eh.
Sige, tara bi tulog daw kayo. Kanang dili makita na ang ano ah. O, sige, tulog na.
Ah, dili makita ang ano.
Sige.
Dili makita ang itom.
Sige.
Ito.
Tulog na daw si Ading. Daw, tulog na ba si Ading? 3, go. 3, go. 3, go. Oh!
Oh, tigas, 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 tigas.
2, 3, go.